Ang General Nakar, opisyal na munisipalidad ng General Nakar, Tagalog, Bayan ng Heneral Nakar, ay isang unang klaseng bayan sa lalawigan ng Quezon, Pilipinas. Ayon sa senso noong 2020, mayroon itong populasyon na 34,225 katao. 3. Ito ang pinakamalaking munisipalidad sa lalawigan ng Quezon sa mga tuntunin ng lawak ng lupa, na sumasakop sa 1,343.75 kilometro (834.97 na milya). Ito ay mapupuntahan sa pamamagitan ng lupa mula sa Metro Manila, na dumadaan sa Marcos Highway, Marikina-Infanta Highway. Pinangalanan ito kay Major General Guillermo Peñamante Nakar, 1905 hanggang 1942, ang martir na pinuno ng 1st Battalion ng 71st Infantry Division ng USAFFE laban sa umaatakeng Japanese forces at tubong barangay Anoling. Ang General Nakar ay napapahangganan sa hilaga ng Dingalan, Aurora, sa kanluran ng Doña Remedios Trinidad at Norzagaray, Bulacan, at lalawigan ng Rizal, sa timog ng Infanta at Real, at sa silangan ng Benham Rise o Plateau at Philippine Sea. Atraksyon na maaari mong bisitahin. Bayukbok Terraces. Ang Bayukbok ay isang terminong ginagamit ng mga lokal sa lugar. Isa itong bahagi ng tubig na nagpatigas at bumubuo sa hagdan o terrace. Ang atraksyong ito ay mas maganda sa panahon ng tag-ulan, dahil ito ay nagpapadilaw ng kulay ng mga terrace. Depilion Falls. Ang Depilion Falls ay ang pinakamalaking talon sa buong General Nakar at sa itaas nito ay may second pang maliliit na talon. Ang mga talon na ito ay mayaman sa hindi kumukupas na tubig at napapaligiran ng malalaking itim na mga batong nabuo. Masanga Point, hideout ng 1st Anderson Guerrilla Battalion noong panahon ng Japanese Occupation, World War II. Mayroon din itong lugar kung saan makikita mo ang iba't ibang magagandang rock formation, asul na malinaw na tubig at kakaibang natural na tanawin.
Pagapidan Falls. Ang Pagapidan Falls ay mabababang pinagmumulan ng tubig na maaaring akyatin ngunit malawak at sagana ang waterfalls. Napapaligiran ito ng mga batong nabuo na may matutulis na bato. Sulok Beach. Para maranasan ang natural na kagandahan ng General Nakar, Pamplona Catablingan Beaches ang pinakamagandang lugar para bisitahin. Maaari kang mag-relax at mag-enjoy sa iyong bakasyon habang nararanasan ang 3.74 na kilometro na baybayin nito, madilim na asul na tubig, baybayin na may mga puno ng niyog at malinis na buhangin na ginagawa itong perpektong beach. Mayroong iba't ibang mga resort na nagbibigay ng mga pangangailangan ng mga bakasyonista tulad ng tuluyan, swimming pool, masasarap na pagkain, inumin, sports at entertainment activities, shopping at iba pa. Tulaog Cave. Ang fiesta ng Tulaog, ika-4 ng Agosto, Tula at Bantayog, ay taunang pagdiriwang ng panalangin at pasasalamat, hindi lamang para sa ating mga kapatid na Dumagat, kundi para sa mga Tagalog. Pagpasok mo sa kuweba, makikita mo ang isang altar, kung saan ang mga mananampalataya ay nagsisindi ng kandila at nag-aalok ng mga panalangin. Madagundong Falls. Mula sa salitang Dagandong, dahil narinig ang pagbuhos ng tubig sa malayo at napapaligiran ito ng mga itim na pader at malalaking bato na nakakapit sa bundok. Ang tubig na dumadaloy dito ay hindi kumukupas at ang atraksyong ito ay napanatili ang kagandahan nito. Malapit ito sa protektadong watershed ng bayan. Talon ng Minabuslo. Ang mga falls na ito ay madalas puntahan ng mga bakasyonista dahil malapit lang ito sa kalsada at halos araw-araw ay binibisita ito ng mga taga-barangay. Napapaligiran ito ng mga batong nabuo na may maliliit na puno, mga halamang nakasabit sa mga sanga ng puno. Ilog Rigrig. Ang ibig sabihin ng Rigrig ay ang gilid ng ilog, ay isang kamanghamanghang lugar ng turista na matatagpuan sa Sitio Masla, Barangay Sablang. Kilala ito sa kakaibang kagubatan sa tabi ng malamig at malalim na tubig ng ilog na dumadaloy sa mga bato. Ilog Tinaipak. Ang Tinaipak Collective Attraction Sites ay ang pinakasikat na destinasyon ng mga turista sa General Nakar at pinakabinibisita ng mga turista, isang nakatagong hiyas na ipinagmamalaki ang mga puting marmol na bato at malinis na tubig. Narito rin ang iba't ibang mga atraksyon tulad ng falls, summits, rock formations, hot springs, camping grounds at room accommodation establishments na magbibigay ng kasiyasyang karanasan na magpapabalik sa mga turista.
Noong huling bahagi ng 1940s, ang mga lokal, na pinamumunuan ng manggugubat na si Julian Avellano Sr., ay nagpasimula ng petisyon upang likhain ang munisipalidad. Nagbunga ito sa tulong ni Tayabas' 1st District Representative Fortunato Suarez at Quezon Governor Gregorio Santayana. Ang kilala ngayon bilang munisipalidad ng Gen. Nakar ay mahigit kalahating siglo na ang nakalipas, sa halos hindi na-access na MH Del Pilar District, karaniwang kilala noon bilang Distrito Pelagio, ng munisipalidad ng Infanta, Tayabas. Sa pamamagitan lamang ng sama-samang pagsisikap at walang humpay na pakiusap ng mga lokal na si yumaong Pangulong Elpidio Quirino sa wakas ay nagpalabas ng Executive Order No. 246 na naghihiwalay sa Distrito Pelagio mula sa ina nitong munisipalidad ng Infanta noong ika-21 ng Hulyo taong 1949.
Ang bagong likhang bayan ay pinangalanang Gen. Nakar bilang pag-alaala sa kabayanihang pagsasamantala ng yumaong Gen. Guillermo Pimant Nakar, isang opisyal ng militar ng World War II na nagmula sa Barrio Anuling, Distrito San Sebastian, Infanta, Tayabas, ngayon ay Barangay Anuling, Gen. Nakar, Quezon. Sa panahon ng paglikha nito, ang munisipalidad ay mayroon lamang 8 baryo, ang Anuling, Pamplona, Batangan, Katablingan, Magsikap, Maligaya, Minahan, at Banglos. Sa Pamplona unang itinatag ang upuan ng pamahalaan. Noong kalagitnaan ng 1954, nahati sa dalawa ang Pamplona, at nagkaroon ng barangay poblasyon. Di nagtagal pagkatapos noon, isang plebisito ang ginanap, na inilipat ang pwesto ng pamahalaang munisipal sa bagong likhang sentral na baryo. Pagkalipas ng isang taon, ang dalawa pang malalaking barangay ay hinati-hati din sa mas maliliit na geographical na entidad, isang inisyatiba na kalaunan ay humantong sa paglikha ng apat na bagong unit pampulitika. Ipinanganak ni Magsikap ang kilala ngayon bilang San Marcelino, at ang sumunod na napakalaking Maligaya ay naging daan para sa pagdating ng tatlong bagong nayon, ang Sablang at Canaway. Ang lahat ng mga pampulitikang pag-unlad na ito sa kalaunan ay nagdala ng bilang ng mga opisyal na rehistradong barangay sa munisipalidad sa 13. Noong kalagitnaan ng dekada 1960, nagkawatak-watak din ang malaking barangay ng Batangan sa Timog, na, sa huling pag-unlad, ay humantong sa pagbuo ng limang bagong upstream baryo, Mahabang Lalim, Maigang, Pagsangahan, Pisa, at Lamutan. Pababa ng kaunti, ang Barangay Minahan Sur at Barangay Minahan Norte ay lumilitaw sa mapa ng munisipyo bilang dalawang bagong-bagong independyenteng barangay. Ang lahat ng mga politikal na twist na ito sa wakas ay nagdala sa kabuuang bilang ng mga barangay na ngayon ay nag-aalsa sa munisipyo sa 19. Summing up, they are as follows: Anuling, Banglos, Batangan, Canaway, Katablingan, Lamutan, Magsikap, Mahabang Lalim, Maigang, Maligaya, Minahan Norte, Minahan Sur, Pamplona, Pagsangahan, Pisa, Poblacion, Sablang, San Marcelino, and Umiray. Ang ilan sa 82 malalayong sityo ay binubuo na ngayon ng lahat ng mga nabanggit na baryo sa kanayunan. Noong ika-21 ng Hulyo taong 1949, ang mga baryo ng Anuling, Banglos, Batangan, Magsikap, Maligaya, Minahan, Katablingan at Pamplona, noon ay bahagi ng munisipalidad ng Infanta, ay pinaghiwalay at nabuo sa isang bago at hiwalay na munisipalidad na kilala bilang General Nakar, sa bisa ng Executive Order No. 246 na nilagdaan ni Pangulong Elpidio Quirino.